So, kakabsat mga bunsoy, ganito kahaba ang pila papunta sa amin sa Commonwealth. So, kanina sa Cubao, medyo maikli lang. Pero ilang bus naman yan. Ganito kahaba, oh, haba ng pila. Oh. Ito, pipila. Libre sakay din kasi ito.
Isa kayo, isa lang, isa.
Libre sakay ito hanggang ano, hanggang Litex. Bababa na ako St. Peter. Kaya haba ng pila, oh. Diba? Pero sunod-sunod naman ang bus. Ayun, oh, meron na naman kasunod, di ba? Sunod-sunod naman ang bus. Hindi rin nagtatagal ang ano, pila. <coughs> Kaya haba nga ng pila, oh. Yo, sakay naman agad eh. Yeah, mga biyaheng Litex, Commonwealth, Market, yan. Ako bababa sa St. Peter kasi. Yeah. Yeah. Bibilang talaga eh. Tapos pwede mag-standing kung gusto mo mag-standing.
Standing po.
<coughs> Di ba?
Standing dito ah. Hindi nakaupo.
Yeah, makakasakay lahat yan.
Boss,
Pinipila ka.
para
Yeah, sakay na sila kuya, di ba? <coughs> Yeah, at least naka ano, may sistema yung pila, di ba? Hindi agawan.
oh,
<laughs> Lima daw, oh. Standing nila. Ano na naman. <laughs> Nauli. <laughs> Makakuloko eh. Dapat kayo na inuna nun eh. <laughs> Dapat kayo na nga priority kanina pa eh. Haba talaga ang pila, kakabsat mga bunsoy. Rush hour kasi. Diba? At least makalibre ka. Ako nakadalawang libre sakay. <laughs> Yeah, mahaba-haba lang talaga. Konting tiyagaan lang talagang pila na to. Libre sakay kasi. Diba? Libre sakay na siya hanggang Commonwealth Market. Diba? Yeah. <coughs> Out na rin natin to maya-maya. Kasi mahaba-haba na rin ang pila ng mga tao. Diba?
Hanggang doon ang pila kasi niyan, hanggang doon. Upload videos lang 'to kakabsat, mga bunsoy. Ito, may bus kaagad, 'di ba? Mabilis naman ang time ano, eh, yung talaga na napupunuan lang talaga ng tao. Yun, may bus agad, oh. 'Di ba? Libre sakay kasi, kaya gano'n. Kaya bibili na nga ako ng kakanvas na rin ako ng bisikleta, eh. Gusto ko na magbisikleta na lang, eh. Yun. Yun, bago-bago pa yung nabili nun, bisikleta niya. Pero di practical mag-bike kasi rito sa Maynila, sa Baguio. Kaya nga yung bike diyan sa Manila, yung bike ko dito, iakyat ko talaga sa Baguio yun, doon na lang yun. Oo, pagbalik ko sa Baguio, doon na lang yun. Doon practical mag-bike doon. Dito, di practical. Yung mga kalaban mo rito, may bus, may jeep. Diba? May bus, may jeep, may motor. Kahit yung bicycle lane dito, kinukuha ng motor. Diba? Yan ang nakakabwisit eh. At least doon, may sarili kang lane ng bike. Bike sa Baguio mismo. Hindi ganito. Hindi conducive mag-bike dito sa Maynila. Doon lang, sa subdivision namin, doon lang ako nagbabike. Palengke, malapit. Yun. Pero lalabas ng Commonwealth, hindi. Yan. Wala pang bus eh. Nag-aantay pa kami ng bus, kakabsat, mga bunsoy. Nakapila pa rin kami. Ba't iniwan lang yung bike doon? Sana ang ganda pa naman, oh. <coughs> Haba ng pila. Pero okay lang. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Mga biyaheng Commonwealth Market, libre sakay, kaya ganyan kapuno. Bale yung baba ko, St. Peter simbahan lang. Diba? Out na tayo, kakabsat, mga bunsoy. Mahaba-haba ng pila pa to. Mamaya mag-live ulit, mag-upload ulit tayo mamaya pag-uwi. O paglakad ko, magmula St. Peter hanggang Balay. I-upload videos ko ulit yun. Magmula St. Peter hanggang bahay. Sige, kakabsat, mga bunsoy, haba pa ng pila, mahaba pa to. Bye-bye. Ingat at God bless. Mahaba pa tong pila. Mamaya ulit upload video.
Haba. Ito pila papuntang Commonwealth Market. Mamaya ulit mag-upload videos again. Bye-bye. Salamat. God bless sa inyo mga kabsat, mga bunsoy.